He's come to collect you.
Today? Whisper it to me now.
For today's video, ang movie title ay Quills. Nagsimula ang pelikula sa Charenton Asylum para sa mga baliw, isang katulong sa paglalaban na nagngangalang Madeline, ang naglibot sa pagkolekta ng maruruming linen ng mga bilanggo. Bumulong siya kay Marquis, na isa sa mga bilanggo malapit sa pinto. Itinago niya ang ilang manuscript sa kanyang linen at ibinigay sa kanya. Nakita ni Madeline ang manuscript at pinatungan ito ng iba pang linens. Itinago niya ang manuscript sa basket ng mga linen, at ibinigay ang maruruming linen sa kanyang ina upang labhan. Gusto niyang ilabas ang mga bleached linen para matuyo at nagmadaling lumabas. Sa kanyang paglabas, nakasalubong niya ang isang preso, si Bushan, na humarang sa kanya sa pagdaan. Si Abedo Kulmir, isang pari sa Charenton, ay nagbabala kay Bushan at sinabihan siyang ayusin ang kanyang asal. Ngumiti si Madeline kay Kulmir at umalis. Inihatid ni Madeline ang manuscripts, at sinabi sa delivery man na ito ang huling kabanata para mailathala. Nakikipag-flirt, sinabi ng delivery man kay Madeline na sabihin niya sa kanya ang kanyang pangalan sa susunod niyang pagpunta. Nakangiti si Madeline at pinanood ang delivery man na umalis. Ang smuggled novel ay kumalat sa buong lungsod, na umabot sa palasyo. Binasa ng kanang kamay ng hari, si Delbin, ang romantic novel sa hari. Huminto siya sa ilang mga punto, at sinabi sa hari na ang estilo ng pagsulat ng nobela ay parang kay Marquis. Sa inis ay kinuha ng hari ang nobela at inihagis sa apoy, at iniutos ng hari na ang nobela ay kunin at itago sa publiko. Inutusan niya ang may akda ng nobela na patayin, ngunit kinumbinsi ni Delbin ang hari na disiplinahin ni Dr. Royer si Marquis. Kinabukasan, pumunta si Delbin kay Dr. Royer at kinausap siya tungkol kay Marquis. Nang gabing iyon sa Charenton, isinalaysay ni Madeline ang romantiko at sensual na nobela sa isang grupo na napukaw habang nakikinig sila. Siya ay nag-ambala ng isa sa mga manggagawa sa asylum, si Charlotte, na nagpayo sa kanya na ihinto ang pagbabasa ng mga pangit na nobela, ngunit nagpatuloy pa rin siya. Maya-maya, naglibot si Madeline para magbahagi ng malinis na linen. Hinawakan siya ni Marquis sa kamay, humihingi ng pagbisita. Mabilis niyang binuksan ang pinto nito at pumasok. Sa loob, hindi niya ito makita. Tumingin siya sa paligid ng silid at nakakita ng mga kakaibang bagay. Nakita niya ang isang aparador at naglakad patungo dito, ngunit natakot siya nang biglang sumulpot si Marquis sa kanyang likuran. Binigyan niya si Marquis ng impormasyon tungkol sa kanyang mga manuscripts, at humiling ng higit pang romantiko at sensual na mga nobela para ilathala. Hiniling ni Marquis na makascore sa kanya kapalit ng bawat paglabas ng manuscripts, at nagpasya siyang pumayag sa kanyang kahilingan, bigla siya nitong niyakap. Habang naglalakad sa bulwagan, narinig ni Kulmir ang mga ungol na nagmumula sa silid ni Marquis. Habang naglalakad siya patungo sa silid, nag-ambala siya ng isa sa mga preso. Sa kalaunan, lumakad siya patungo sa silid sa takdang oras, upang guluhin si Marquis mula sa pagpilit sa sarili kay Madeline. Inanyayahan ni Marquis si Coulmier para sa isang inumin, at si Madeline ay nagmadaling lumabas ng silid. Nang sumunod na araw, pinangunahan ni Coulmier ang choir sa pagkanta, ngunit naantala ni Dr. Royer. Sinabi niya kay Coulmier ang balita na narinig niya tungkol kay Marquis, na sumusulat ng mga napakasensual na bagay sa kanyang aklat. Sinabi ni Coulmier na mali ang mga balita, at dinala si Dr. Royer sa silid ni Marquis upang makita mismo. Ipinakita ni Royer kay Coulmier ang isa sa mga Marquis novels na kumalat sa publiko, at sinabi na si Marquis ay patahimikin o ang Charenton ay ipasasara. Nakiusap si Coulmier kay Royer, at nangako siyang aasikasuhin ang usapin. Pagkatapos ay pumunta si Coulmier kay Marquis, at hiniling na ihinto ang pagpupuslit ng kanyang mga nobela sa publiko, at ilagay sa panganib ang Charenton. Nahuli ni Royer si Madeline na nakikinig habang naglalakad siya patungo sa silid ni Marquis. Kinaumagahan, bumisita si Royer sa simbahan upang iuwi ang kanyang nobya na si Simone. Dumating sila sa isang lumang bahay, kung saan sila ay tinanggap ng isang architect na nagngangalang Prewix, at iniutos ni Royer na i-lock ang silid ni Simone mula sa loob, at ang kanyang mga bintana ay matataas. Sa gabi, pumunta si Royer sa silid ni Simone, pinunit ang kanyang damit at nakipaglaro ng apoy sa kanya. Kinabukasan, ang mga sisters ng simbahan ay nagchichismis tungkol kay Simone, na napakabata para magpakasal, at ang chismis ay kumalat sa buong lungsod. Nang gabing iyon sa Charenton, dumating ang mga lalaki at babae, kabilang si Royer at ang kanyang asawang si Simone para sa isang dula. Ang asawa ni Marquis, si Madame Leclerc ay dumalo rin. Samantala, si Marquis ay nagbabala sa mga gaganap na ibigay ang kanilang makakaya. Nagsimula ang dula, ngunit pinalitan ni Marquis ang dula na nakatuon kay Royer at Simone upang gayahin sila. Nasisiyahan si Simone sa panonood, ngunit nagalit si Royer at inutusan si Simone na umalis. Sa likod ng entablado, sumilip si Madeline sa kurtina para makita ang dula. Hinawakan siya ni Bouchon mula sa likuran para umariba sa kanya. Nagpupumiglas si Madeline, inabot ang bakal na plantsa, at hinampas siya sa mukha. Si Bouchon ay sumisigaw sa sakit hanggang sa makarating siya sa entablado at natapos ang dula. Galit na umalis si Royer at ipinasara ang teatro. Humingi ng pagkakataon si Coulmier, ngunit hindi nakinig si Royer. Pagkaraan ng ilang oras, si Coulmier ay nasa silid ni Marquis at kinuha ang lahat ng kanyang mga materyales sa pagsusulat. Nagmakaawa si Marquis, ngunit umalis si Coulmier at isinara ang pinto. Binisita siya ni Madame Leclerc sa Charenton na may dalang mga regalo. Nagrereklamo siya dahil kinukutya siya ng lipunan dahil sa kanyang mga aksyon. Lumapit ito sa kanya, hinahaplos, at saka sinampal.
Sinabi niya sa kanya na gusto lang niyang maging low-key, sumigaw si Marquis sa kanya, at dumating ang mga gwardya upang kaladkarin siya palabas. Si Madame Leclerc ay nagmadaling makita si Royer upang makiusap sa ngalan ng kanyang asawa. Pinayuhan siya ni Royer na gamitin ang perang nabuo mula sa mga nobela ni Marquis para yumaman at hindi na siya kutsain ng lipunan. Sa Charenton, si Marquis ay desperado para sa isang quill at tinta upang sumulat. Dinala ni Madeleine ang kanyang pagkain. Hiniling niya kay Madeleine na i-unlock ang mga pinto, ngunit hindi niya ito ginawa dahil nagbabantay ng mabuti ang mga gwardya. Hindi siya mapakali, si Marquis ay naglagay ng isang baso ng alak, at ang alak ay umapaw sa table napkin. Nakakuha siya ng ideya at nagpasya na gamitin ang alak bilang tinta, ang buto ng manok bilang mga quills, at ang kanyang linen bilang papel. Di nagtagal, naglibot si Madeleine para sa linen ng bilanggo, at ibinigay ni Marquis ang linen. Nakita ni Madeleine ang nakasulat at itinago ito. Sinimulan niyang muling isulat ito sa isang papel para sa delivery, habang ang ina ni Madeleine ay naglalaba ng mga linen. Sa paghahatid, sinabi ni Madeleine sa tagapaghatid ang kanyang pangalan at tinanong ang kanyang pangalan. Sasabihin daw niya sa kanya pagbalik niya sa susunod na pagkikita nila. Nang maglaon, ang lahat ng mga linen ay naging pula, at ang ina ni Madeleine ay inakusahan ng pagmantsa sa linen ng bilanggo. Napagtanto ni Royer na ang mantsa ay nagmula sa linen ni Marquis, at iniutos ni Coulmier ang pagkuha ng mga ari-arian ni Marquis. Samantala, lumabas ng bahay si Simone para bumili ng isa sa mga aklat ni Marquis. Pinalitan niya ang cover nito at itinago sa kanyang asawa. Nang sumunod na araw, si Marquis ay desperadong magsulat, binasag ang kanyang salamin at sinugatan ang kanyang sarili, upang gamitin ang kanyang bilang tinta. Pumunta si Madeleine upang bigyan ng pagkain si Marquis, nakita niya ang mga sugat sa kanyang daliri. Hiniling niya sa kanya na buksan ang pinto para sa isang sorpresa na inihanda niya para sa kanya, at dali-dali niyang binuksan ang pinto, ngunit nakita siya ni Charlotte sa pagpasok niya. Ipinakita ni Marquis kay Madeleine ang kanyang bagong libro, na isinulat niya sa buong dingding at sa kanyang damit. Masaya at aalis na si Madeleine, lumitaw si Charlotte at nagbanta na isusumbong sila. Habang nakikiusap si Madeleine sa kanya, ginamit ni Marquis ang pagkakataon na tumakbo palabas ng silid, at sumigaw si Charlotte para humingi ng tulong. Inutusan ni Royer na kaladkarin si Marquis pabalik sa kanyang silid. Pumunta si Coulmier kay Marquis at hinubaran siya ng mga damit. Iniulat si Madeleine kay Royer para sa pag-unlock ng pinto ni Marquis, at inutusan niya na bugbugin si Madeleine. Nang dumating si Coulmier sa eksena, nag-alok siya na kunin ang natitirang pambubugbog, at itinigil ni Royer ang parusa. Pumunta si Madeleine sa klinika, para gamutin ang kanyang mga sugat.
Nakiusap si Kulmir kay Madeline na itigil ang ginagawa niya para kay Marquis, at itigil din ang pagbabasa ng nobela. Sinabi ni Madeline na hindi niya kaya dahil nakikita niya ang kanyang sarili bilang isang karakter sa nobela. Samantala, binigay ni Simone kay Prewix ang kanyang nobela upang basahin. Nang makita ito, sinabi ni Prewix kay Simone na itabi ang libro at maranasan ito para sa kanyang sarili. Binigyan siya ni Simone ng mapang-akit na tingin, at sinabing kakailanganin niya ng guro. Nang gabing iyon sa Charenton, hindi makatulog si Madeline. Palihim siyang pumasok sa silid ni Kulmir at nakipag-usap sa kanya. Napukaw ang kanyang pagnanasa, ngunit pinalabas niya ito sa silid dahil hindi ito dapat gawin bilang isang pari. Nagsinungaling si Kulmir at sinabing mahal lang niya siya bilang kapatid, galit na lumabas ng silid si Madeline. Sa bahay ni Royer, naglaro ng apoy si Simone at ang architect, saka nagplanong tumakas. Umuwi si Royer at hindi nakita si Simone sa bahay. Nang makita ang nobela ni Marquis sa kama ng kanyang asawa, nagalit siya at pinunit ang nobela. Tumungo si Royer sa asylum, iginapos si Marquis sa isang upuan, at ibinaling ang kanyang ulo sa isang pool ng tubig. Si Madeline ay hindi komportable na pumunta sa silid ni Marquis, at humingi ng isang huling kwento bago siya mamatay. Sinabi niya na hindi siya makapagkwento kung walang quill at tinta. Narinig ni Marquis ang malalayong boses ng mga bilanggo at nakakuha ng ideya. Sinabi niya kay Madeline na manatiling gising na may quill at ilang tinta para magsulat. Nang gabing iyon, unti-unting nagpapadala ng mga salita si Marquis sa mga bibig ng iba pang mga bilanggo, habang sila ay nasa kanilang mga silid. Isinulat ni Madeline ang mga salita na makarating sa kanya. Ipinadala ni Marquis ang mga salita hanggang sa isang bilanggo, na labis na naapektuhan ng mga salita, ay sinunog ang kanyang silid. Kumalat ang apoy at nagmadaling lumabas ang lahat para sa kaligtasan. Lumabas si Madeline upang tingnan kung ano ang nangyayari, at tumakbo pabalik sa kanyang silid at napansin niyang nakatakas si Bushan. Dumating si Bushan at hinawakan siya mula sa likuran, tinakpan ang kanyang bibig at itinutok ang isang gunting sa kanyang leeg. Sinubukan ni Madeline na sumigaw, ngunit nang marinig siya ni Royer, pinuntahan niya ito upang i-lock ang pinto, upang walang makadinig at makapasok. Pinilit ni Madeline na makatakas mula kay Bushan ngunit hindi niya magawa. Hinanap ni Kulmir si Madeline, ngunit hindi niya ito makita. Nagmamadaling lumabas ang lahat habang lumalaki ang apoy. Pumasok si Kulmir sa silid ni Madeline, at nakita ang mga mantsa ng dugo sa buong silid, ngunit wala si Madeline. Nakita ni Kulmir si Bushan na tumatakbo sa hagdan at nagtanong kung nasaan si Madeline. Sinabi sa kanya ni Bushan na hindi niya ito mapigilan. Sinuri ni Kulmir ang pool ng tubig at nakita ang bangkay ni Madeline. Kinabukasan, dumating ang delivery man para sa manuscript, ngunit hindi niya makita si Madeline sa dating tagpuan. Tinatawag niya si Madeline, ngunit walang sumasagot. Nahuli si Bushan at ikinulong siya ng mga gwardya. Kinausap ni Royer si Kulmir, na nabigla pa rin, at tinanong siya kung paano niya haharapin ang pagkamatay ni Madeline.
Puno ng galit, pinuntahan ni Coulmier si Marquis sa piitan, at sinisisi ang kanyang mga nobela sa pagkamatay ni Madeleine. Si Marquis ay nagpahayag na sana ay nakipaglaro muna siya ng apoy kay Madeleine bago ito namatay. Nang sabihin sa kanya ni Coulmier na si Madeleine ay wala pang karanasan, nagmakaawa ito na bigyan siya ng proper burial. Hindi nagtagal, ang dila ni Marquis ay inalis, at dinala ito ni Coulmier kay Royer. Pinuri niya ito at sinabihang matulog ng mahimbing. Nang maglaon ng gabing iyon, nanaginip si Coulmier na nakikipagtalpakan siya kay Madeleine. Tinawag ng gwardya si Coulmier sa piitan ni Marquis, dahil si Marquis ay mamamatay na. Ipinagdasal siya ni Coulmier at hiniling kay Marquis na halikan ang chain cross. Nilunok niya ang krus at tinapos ang kanyang sarili. Makalipas ang isang taon, isa pang lalaking nagngangalang Abe Dumaupa ang nagpakilala at nag-alok na magtrabaho sa Charenton. Si Dr. Royer, na ngayon ay namamahala sa Charenton, ay inilibot siya sa paligid. Dinala niya siya kay Coulmier, ang dating pari, na ngayon ay nakakulong bilang isang bilanggo, dahil hindi na siya nakabawi mula sa panonood kay Marquis na tinapos ang kanyang sarili. Nagtapos ang istorya sa ina ni Madeleine, na nagpasok ng ilang mga materyales sa pagsusulat sa kanyang selda, at si Coulmier ay nagsimulang magsulat kaagad. Kung nagustuhan mo ang video, mangyaring mag-subscribe sa aming channel at huwag kalimutang pindutin ang like button upang matulungan kami.